Yun, good morning guys. So ngayon ay alas nuwebe na ng umaga. So pangatlong araw na namin ngayon dito sa Ilocos. So yung biyahe namin ngayon ay papuntang Cervantes. So malapit na sa Bontoc Province. So puro paahon din dito. Minsan nabibitin din ako kasi loaded yung karga. Kaya minsan pag palusong, inaalalayan ko na lang ng engine brake tsaka exhaust brake. Kasi pag binabad ko sa preno, halos babaga yung preno kasi yung unahan nito is naka-disc brake lang. So okay sana kung brake drum. So pagdating mamaya, bubuhusan ko na ng ano to, tubig kasi kanina uminit na naman eh. Yun nga guys, kasi first time kong bumiyahe rito sa Cervantes. So hindi ko inasahan, pag akyat pala dyan, dalawang siko na daan, matarik. So nakakatakot, parang tataib yung truck mo pag hindi mo alalayan ng baba. So ang diskarte ko is nag engine brake ako tsaka exhaust brake ulit. So ayan, pagdating dyan sa palusong, may pasiko dyan. Ang problema ko mamaya, pagbalik na naman kasi dito lang din yung way ko pabalik papuntang highway.
Lusong.
Kasi pag doon sa kabila, mas maraming sigsag doon, tsaka mataas yung daanan. So ayan o yung palusong.
Uy! Sada oh.
So siko yan, tsaka matarik pa ilalim.
Kaya.
Kaya ang gagawin ko is alalay lang muna, tsaka naka-engine brake ako ng primera.
Ito sa baba oh. Yan yan. Layo pa eh.
Mahirap dito pag may nakasalubong ka, talagang mabibitin ka.
Ala.
Kaya malayo pa lang mag busina ka na para marinig nila na may papalusong.
Eh pwede pag may karga rito na puno bukas.
Ayan, may isa pang pasiko ulit na daan. So palusong lalo yan pag di ko mo pakanan. So, kaya ang gagawin mo dyan, dahan-dahan lang para hindi ka tumaib. Lalo na pag mabigat yung karga mo.
Pwede loaded dito. Tapusin natin. Tataib tayo dun. Lalalim. So yun guys, narating namin dito sa may Quirino pa lang kami. So ito yung nangyari sa akin. So may dinanan kami school dito, kaso di ko na inilusong yung truck kasi mababa yung kanito kasi lowered to. Ang problema is na tusok yung gulong ko, so flat yung dalawang pahinante ko andun sa baba kasi nag-deliver na ng karga namin. So ang problema ko ngayon, yung kanya tirings niya is bumabaluktot kaya hindi namin maikalas yung stud bolt. So mag-aabang kami rito ng dadaan na sasakyan, papasabay ko yung pahinante ko kasi manghihiram kami ng tirings dun sa vulcanizing.
Ah, dahil bago pa tong truck na tumula yata nung nabili ito, hindi pa to na flat, kaya matigas tanggalin yung ano niya, gulong niya. So ang problema ko is pagbalik naman mamaya, yung matarik doon kasi mataas din yung dalawang siko rin, tsaka loaded pa ako ng karga. Ah, mahirapan ako sa pag-ahon. So hintayin ko muna kasi hindi ko na nilusong dyan kasi mataas ang lower tong truck na to, sasabit yung pinakailalim niya pag nilusong ko pa dyan. So mga nasa kalahating kilometro pa yata yung ihahatid nila yung karga doon. Ayun na, may sumabit na dyan eh. So, so yun guys, try namin ulit na subukan yung kalasin yung gulong kung kaya. So hindi talaga, bumabaluktot lang din yung ano niya, tirings niya. So choice namin ito is mag-aabang kami ng dadaan na sasakyan, ipapasabay ko yung painante ko kasi tawid ilog pa to eh. Yung bayan doon kami doon kami manghihiram ng gamit sa vulcanizing shop, and then papavulcanize namin pagbalik. Ang problema is di talaga siya mano matanggal, tsaka bumabaluktot na yung ano niya, pambira niya. Kuha ng karton boy, sapin boy. Ah. Taas mo. Yan, yan. Baluktot. Oh, patay tayo dyan.
Sa meron meron na.
Ha?
Labas natin sa ay sa
Ang problema yung paglabas. Ang problema to kung mabaklas natin. Bumabaluktot eh oh.
Yun nga guys, at lumala, lalong bumaluktot <laughs> yung pambira namin. So notice talaga, mag-aabang kami ng sasakyan dito para makahiram ng gamit doon sa kabilang bayan. So tatawid pa kami ng ilog, mag-aabang kami ng sasakyan. Problema pa nito is wala kaming dalang tubig, tsaka wala kaming makakainan dito, walang kabahay-bahay, tsaka hindi pa kami nagtatanghalian. So naisip ko is may nilagang saging kami kaninang madaling araw bago umalis. So ayan, pagtiyagaan namin itong magtanghalian dalawa kasi yung isang pinante ko nasa bayan na, nanghiram na ng gamit.
Oh, kain ka muna.
Yun mga lods, nakahiram kami ng gamit. So papalit, nakapalit na kami ng gulong. So pupunta kami daw magpapavulcanize para tatakbo ulit kasi mahirap pag walang reserba na bumiyahe. Ito na guys yung pagbalik namin, yung siko na daan. So try natin kung kaya. Kasi medyo mataas to at dalawang paakyat ulit to, hindi na palusong naman. So alalay lang muna tayo kasi nag nanggaling na kami sa Cervantes, pabalik na kami ng highway. So kailangan namin makabalik bago mag alas singko is makalabas kami ng highway. Yun dito guys, bago to umahon is nag-change gear na ako sa first gear para sure kasi mabigat yung karga ko. So yung painante ko rito is nalulula na pagdating sa akyatan kasi mataas nga at matarik yung pagsiko sa taas.
Yun, so yun, dito ako nangamba kasi medyo pasikoto ng todo. Yun, at kinaya naman. So yun guys, hanggang dito lang muna ang video ko. So hanggang sa sunod ulit na pagbablog. Salamat po. Bye bye.